Aray, aray. Oo. Di ba yan yung gusto nyo? Ang makita si P B B M na ano, gano'n na. Grabe kayo, mga D D S. Part, halos part two na to, pero dadagdagan, dadagdagan natin ng topic two. Di ba mga D D S, ang gusto nyo makita na mawala na ng buhay si ano, si President Bongbong Marcos, ang kakapal ng mukha nyo. Samantalang mga D D S na itong galing sa Qatar, di ba? Kaka-upload ko lang ng isa. Ito pa yung isa. Kasi may mga tanong kung makakapal, makakapagtrabaho na ba sila ulit or madideport. As in, parang wala lang, guys. You, those seventeen detainees na nakalaya na pala, they can still work as negotiated by our president because of very good and outstanding relationship between the Philippines and Qatar. Kahit ako naiinis na ako sa sarili ko eh, ba't ganyan? Pero ito yung balita, oh.
The cases against seventeen Filipinos who were arrested in Qatar for an illegal assembly have been dismissed.
Hmm.
Palace Press Officer Claire Castro said this was relayed by Qatar's ambassador to the Philippines to President Marcos today.
Mm-hmm.
The Philippines were detained after staging a demonstration during former President Duterte's eightieth birthday last month.
Diba? Dahil pa
Ayon kay Ambassador Al-Humidi, ito raw ay refleksyon ng maganda at matatag na pagkakaibigan ng dalawang bansa.
as shown dun sa previous video ko.
Dahil nga po sa pakikipag-usap uh, ng ating Pangulo sa gobyerno po ng Qatar sa pamamagitan po ni Qatari Ambassador, napagbigyan po tayo na ang ating mga ang ating uh, kapwa Pilipino na, na nahuli o na-detain ay uh, makalaya po at hindi na po masampa ng kaso pa.
Mas pakinggan niyo yan. Mm-hmm. Diba? Mm. Diba?
A new set of dubious names which supposedly received confidential.
Mamaya na yung confidential na yan.
Rate ay dahil sa ito.
Ito, dagdag na natin guys, 'di ba? Noong twenty twenty, ang taas ng inflation rate natin as into the highest level na grabing reklamo nyo, and that's that was under administration of President Duterte. And sinasabi nyo na walang kwenta ang P B B M, ang administrasyon ngayon. Guys, are you not observing or not at least trying to see the brighter side why for, uh, uh, why P B B M is very silent? He is silently doing his job. Diba? Malalaman nyo na lang, ah, ganun na lang pala yung katotohanan, no? Pakinggan nyo to. Tapos mga D D S, magganyan kayo. Magganyan kayo. Pikit mata. Pero bukang nguso, ganun lang kayo. Wala kayong ano.
Ang pinakamababang headline inflation rate na naitala sa bansa simula May twenty twenty.
Hmm. Oh.
Ang pagbaba ng inflation rate ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food at non-alcoholic beverages.
Hmm. Di ba?
Bumaba ang food inflation kasunod ng mabilis na pagbaba ng presyo ng bigas na nasa seven point seven percent nitong Marso mula four point nine percent noong Pebrero.
Diskarte ni P B B M yan. Di ba?
Ayon sa National Economic and Development Authority, ang patuloy na pagbaba ng inflation ay indikasyon na epektibo ang mga ginagawang hakbang ng pamahalaan para ma-stabilize ang presyo ng bilihin at maproteksyonan ang purchasing power ng mga Pilipino.
Hmm.
Sa unang tatlong buwan ng taon, nasa two point two percent ang naitalang average inflation rate.
Nakakagigil. My God. Diba? Pinakamababang inflation rate mula May twenty twenty na itala or naitala nitong Marso ngayon lang twenty twenty-five sa one point eight percent, bunga ng mga targeted at proactive na hakbang ng pamahalaan para protektahan ang purchasing power ng mga Pilipino. Asan kayo? Mga D D S kayo. Kapal ng pagmumukha nyo. Tapos pinapatronize nyo yung mga sinasabi ni Marcoleta na twenty pesos na yung isang kamatis? Oh my God. Alam nyo guys, if you are going to vote for those politicians who are actually swirling, swirling, super swirling lang, katapusan nyo na. Ang masaklap pa, madadamay nyo kami. Di ba? Di ba? Mag-search pa tayo ng mga ano-ano. Mga ano kayo eh, mga, mga D D S na to, hindi mga nag-iisip. Basta lang kayo, di ba si, nakita niyo sa una kong mga video si Soy, ay, Joey, sabi niya wala daw siyang pakialam sa credibility or credentials ng mga politician, basta straight daw siya kung sinong sinusuporta ng Duterte, yun na daw. Mindset, mindset. Bakit sa tingin mo, girl, kung manaig yung kadiliman na pinopromote niyong mga D D S, mga kulto kayo, will you be in a position in the future? No. Wala ka namang credibility. And the same criteria will apply. Diba? <laughs> You're not credible. <laughs> Marley ka. <laughs> Kaya niyang tumawa, be, na hindi gumagalaw yung uso. <laughs> Di ba, mga palangga? <laughs> <laughs> Kayang-kaya niya, kaya siguro mga three hours niya magganyan. Kayang, may hasang ka, girl. Nakaka-bad trip kasi, di ba? Ano pa? Ang dami pang mga balita ngayon. Makinig kayo mga D D S. Hmm, pa. Suporta sa agrikultura, nakipag-ugnayan ang gobyerno sa mga sektor ng agrikultura para matulungan ang mga magsasaka, kabilang na ang mga pagpapabuti ng insurance or insurance services laban sa mga sakuna tulad ng bagyo at peste. I admit, this had been also done by the former administration, but very natural. But ito, it really affects what's going on with the system today. Isipin nyo, ang dami nyo pang D D S na mga kalaban, ha, mga kontra. Kakapal ng mukha nyo. <gasps> Ito pa. Pag-stabilize ng presyo ng baboy. Nakipagtulong mga <laughs> Sorry, Roque. <laughs> Nakipagtulungan ang Food Terminals, Terminals Incorporation, Incorporated at ano yan? Sharon, Sharon, balutin mo akes. Sharon Pokfano, Pokfund Foods P L C para mapababa ang presyo ng baboy sa Metro Manila at palakasin ang mga ang mga hakbang laban sa African Swine Fever. O, di ba? O, di ba? Kahit hindi ko naintindihan yung mga institusyon na to, as still, it's contributory institution para maisakatuparan yung plano na ini-insist ng government ngayon, di ba? <sighs> Sabi sa mga D D S kayo. Kapal ng mukha niyo talaga. Ano pa? Kadiwa Stores, ito pa, sa N H A Projects. Itinatag ng Department of Agriculture at N H A ang Kadiwa Store sa mga proyekto ng N H A upang magbigay ng abot kayang bilihin sa mga komodidad. Ang sinasabi ko, di ba? Kaya very effective ang proseso at ang sistema ng administrasyon ngayon. The reason why we are reaching and targeting, di ba, inflation rate sa percentage na, percentage na one point eight. Pero anong masasabi nyo pa rin, mga D D S? Kapal ng mukha nyo. Ang kakapal ng mukha nyo. Ano?